Kaya sa lahat ng O F W, para sa inyo to. Bakit dapat nating igalang ng sobra-sobra ang bawat O F W? Ang lahat ng O F W. O F W, tama ang narinig mo. Yan ang topic natin ngayon. Yan ang pag-uusapan natin ngayong araw na to. May pagkamalalim yung pag-uusapan natin ngayon. Pero baybayin nyo lang kasi may ipupunto ako importante dito. Lalo na po sa lahat ng mga O F W na sinasaluduhan ko. Tapusin nyo po ang vlog na to kasi somehow makaambag man lang ako sa inyo, makabawas man lang ako sa kalungkutan nyo. So nga pala, kung ngayon pa lang tayo nagkita, ako po si Darzel M. Robles. Isa po akong piloto, no? Hindi, joke lang, joke. Isa po akong negosyante. Maglilimang taon na po ako sa mundo ng pagnenegosyo. O tara, simulan na muna natin to. Pero bago ko tumbukin yan, naalala ko dati, ito kwento, way back twenty eleven, nung ako'y grade six pa, graduating ako ng elementary. Kada uuwi ko galing sa eskwelahan, ang maaabutan ko doon sa bahay namin, ang aking ate lang, kapatid ko si ate. Kasi yung mga magulang ko, busy sila sa mga trabaho nila. Uuwi lang sila sa gabi, saglit lang. Tapos may pupuntahan uli silang mga manyanita. So kami lagi ng ate ko magkasama sa bahay. Nood-nood kami ng T V. So lumipas ang mga panahon, ganun lagi, kami lagi ng ate ko. Kaso ito na, ang ate ko aalis na ng bansa upang maging O F W na. So ang laki ng adjustment nun. So ang hirap. So nung dumating na nga yung umalis na ang aking ate, gagawin ko nun, wala na ako laging kasama sa bahay. Gagawin ko nun, pupunta ako sa kapitbahay namin, sa aking tiyuhin. Yung tiyuhin ko, mahilig din sa ano yun eh. Mahilig manood din ng mga T V yun eh. Kaso ang kanya, D V D. D V D pa ng mga panahon na yun eh. Yung nilalagyan ng C D. May kinood ako doon. Aabutin ako doon hanggang aantayin ko na may tao na sa bahay para uuwi na ako. Minsan nakikitulog na ako doon eh. Talagang hindi na kaya ng antok eh. So yung ate ko naman, aantayin kong tumawag yan. Gagawin ng ate ko, tatawag yan. Hindi pa nun uso yung mga ano, yung mga video call sa messenger. Wala pang ganyan eh. Ang ginagamit pa nun is Skype. Makita ko ulit ang ate ko nun, sobrang saya na ako. Nakita ko ulit ang ate ko eh. At lumipas na lumipas ang panahon, dahil sa kanya, kaya ako naging isang entrepreneur na tunay na nagnenegosyo. Ako yung entrepreneur, ako yung negosyante na tunay na may negosyo, tunay na nag-e-execute. Kaya sa lahat ng O F W, para sa inyo to. Kung makikita nyo to, yan. Kung makikita nyo, nung nilabas to sa balita, maling manood ng balita kung wala ka pang sariling pag-uutak, hindi ka marunong mag-analyze, maling manood ng balita. Kung makikita nyo yan, Maharlika Investment Corporation. Ito, kung mapapansin nyo, ang reaction lagi ng mga tao puro haha. Haha react. Yan ang collective thought ng mga Pilipino. Natatawa na lang. Nung nilabas talaga yung Maharlika Investment Corporation na yan, may alam ako. Sabi nila, ano daw to? Sovereign Wealth Fund. Kaso, ang mga Pilipino, hindi alam ang Sovereign Wealth Fund. Ako, alam ko. Kasi may konting background ako sa economics eh. Nung pandemic, pinag-aralan ko talaga ang economics. By myself lang ha, sariling pag-aaral lang. Ang Sovereign Wealth Fund, kayamanan niya ng isang bansa. Kung meron kang langis, kung meron kang ginto, meron kang ganon, yung meron kang natural resources na sobra-sobra na ang yaman ng bansa nyo. So tendency, ang gagawin ng namumuno dyan sa bansa na yan, yung sobrang yaman, gagawa siya ng investment entity na ang tawag nga doon, Sovereign Wealth Fund. Yung pera doon sa pondo na yon, i-invest ng bansa sa ibang mga venture.
Gets ba? Sa ibang mga venture, mga business, ganun. So magkakaroon ng investment company ang isang bansa. Tapos nung nakita ko to, napaisip ako, duda ako dito. Sabi ko kalokohan to. Para sa akin lang, wag niyo lang ganong dibdibin. Para sa akin lang to. Kasi may sarili-sarili tayong pag-a-analyze eh. Para sa akin, kalokohan to. Una, wala naman tayong sobrang yaman. Utang-utang nga tayo eh. Pangalawa, wala naman tayong sariling pinagkukunan ng yaman. Wala man tayong sobra-sobrang ginto. Wala man tayong sobra-sobrang mga langis. Yung iba natin, lugi. So ano ang punto? Bakit ko sinabi sa inyo yan, yung Maharlika Wealth Fund na yan, yung Sovereign Wealth Fund na yan, yung Maharlika Investment Corp? Kasi para sa akin, naniniwala ako, ang tanging produkto lang ng Pilipinas ay ang mga O F W. Ang income ng Pilipinas, yung mga remittance. Remittance ng mga O F W, sila ang ating langis. Sila ang ating ginto. Ganon kahalaga ang lahat ng O F W. Hindi lang nila pinopromote. Kasi ang tingin lang sa O F W, trabahanante lang. Pero mali yun. Ang O F W talaga ang tunay nagpapasok ng pera sa Pilipinas. Ang ginagawa ng mga O F W, pupunta sa ibang bansa, magtatrabaho. At yung kinikita nila, ipapadala nila sa Pilipinas, no? Ibig sabihin, cash in yun. Cash in sa Pilipinas yun. Cash in. Ganon ka-importante ang bawat piso o dollar na pinapadala ng isang O F W. Kaya dapat talaga ang mga O F W, pag uwi ng Pilipinas, buhat-buhat talaga yan mula airport hanggang pagbahay nila. Investor sila ng Pilipinas. Sila ang tunay na nagpapasok ng pera sa bansa. Mahirap lang talaga makakalaban ng mga O F W. Yun ang tingin sa kanila, ano, paldo-paldo lagi sila. Kala ng iba, wala silang hinanaing. So ang gagawin ng iba, gagatasan ng gagatasan yan. Gagatasan ng gagatasan ng mga yan. Yun lang talaga mahirap makakalaban ng O F W. Pati yung pagod, puyat. Kaya sa lahat po ng O F W, kayang-kaya nyo po yan. Sa bawat pagod, nakikita po yan. May nakakakita po lahat ng sakripisyo at pagmamahal nyo sa bawat pamilya nyo. Isipin nyo na lang po yung mga taong magpapalakas palagi ng loob nyo. Para ba yan sa mga anak nyo? Para ba yan sa mga magulang nyo? Para ba yan sa mga pamilya nyo? At yun ang sigurado ko, pinaka-biggest why nyo. Kayo po ay Pilipino investor. Ayos po ba? At kung nagustuhan nyo po ang video to, like mo naman yan. Comment ka na din, share ka na din. At huwag kakalimutan, ang nasa likod ko, ang Mister Cha Gym Republic. At ako po muli, si Darzel Robles, na mag-iiwan sa inyo po ng katagang, ang tamad, wag na wag mong papakainin. Ciao, bye!